Hello mga boss, magandang araw sa atin lahat. Okay, so ito po tayo ngayon, araw po ng Linggo, Sunday. So October uh, five mga boss, no? Karon, Linggo. Ayan, so update ta sa mga mahilig sa Swertres Lotto. So muna siya mga boss ang official result sa Swertres Lotto National. So sa mga wala pa yung mga resulta diha, mo ini ang official result. Pakikopya ninyo mga boss. Okay, so update ta sa ating mga probables ngayon araw po ng linggo mga boss ha. So sa ganahan lang po sumabay. Ayan, so binabati po natin yan ang ating mga solid followers na nag-antabay po sa atin. So mo-update ta mga solid followers. So muhatag ta og pamintin at syempre karon uh, muhatag ta eskalera, no? So linggo. Ayan, so kanina nakapag-post tayo mga boss, no, ng ating uh, best triple of the month. So mga trayo po for this month of October. Okay, so dito tayo ngayon mga boss. Pakikuha po ng inyong mga ballpen at papel. So October five, twenty twenty-five. So live ta si Boss Thor karon sa linggo. Ayan, so okay mga boss. So muni ang akong hearing today mga boss. Unahin ko muna yung ating guide. So ang akong guide number today is numero uh, seven. So mini akong guide. Okay, so inuulit ko po itong mga numero ko po dito na binibigay po sa aking live, sa aking video is mga probables. Okay? So wala po tayo sure win dito mga boss ha. Muni ang akong uh, mga angle guide. Syempre mga analyze po natin sa Swertres Lotto. Base gihapon mga boss dito sa ating mga resulta, mga previous result po. So sa mga hilig magkwenta-kwenta. Okay, so silipin po natin kung ano po yung computation din po ni Boss Thor. Okay, so tara naman po tayo nagkwenta-kwenta mga boss no sa mga Swertres Lotto. Ayan. So iyawat na makachamba ta today. So ang akong pasakay, pasakay number na to mga boss is syempre unang-una papit sa guide gihapon ta, no? Di natin mawawala ang papit sa guide. So meron tayong pasakay na five, one, og uh, yan. Syempre uh, isulod na ko ang ako ang uh, okay. So muna mga boss ang akong pasakay na five one ha. Sunod ta ang atong pair na si uh, dito ako magpe-pair mga boss. Pair na to is seventy-one all.
Okay. So ang seventy-one all ni Boss Thor mga boss, mo ni ang akong probables, no? Meron akong seven zero one, seven six one, og seven two one. Okay, so yan po ang aking seventy-one all mga boss. So, ganahan lang po dyan sa ating mga numero ha. So mughihapon target rumble lang ninyo. Okay. Okay, so dito tayo sa ating uh, eskalera. Usa lang akong eskalera mga boss, mo ni akong combination six seven six five target rumble. Sa ganahan lang sa atong eskalera ha, seven six five. Okay, susunod ang atong ang atong special combination. So isulod na nako akong special combination mga boss. Okay, susunod ako sa akong guide pati pasakay ha. So una, syempre meron tayong uh, seven five one. So muni ang akong special combination mga boss. S P number natin to ha. Next, ang ating special combination seven three one. Okay. So muna siya ang atong kusog nga numero. So play all draw, i-all draw lang nato. Katong atong uh, gihatag na seventy-one per all draw gihapon to ha. Okay, so sa ganahan lang ha sa atong seven five and seven three one, target rumble po yan. Sunod ang atong twenty-eight pair. Okay, so kung di mo ganahan sa atong uh, seventy-one pair, seventy-one pair, meron tayong twenty-eight pair. Okay, so muna siya ang akong mga pambato. So una, meron tayong six two eight target rumble. Next, meron tayong one two eight. Mo gyapon target rumble para siguro no sa atong combination. Meron tayong combination na four two eight. So muna ang akong twenty-eight pair mga boss ha. Sa ganahan sa ating twenty-eight pair, target rumble gyapon. Okay, sunod ang atong hot combination. So duha lang ni mga boss ang atong hot combination. Kusog ni ha. All nation seven two eight og seven two six. Okay, so pwede ni siya guys sa S T L, mga local draw, at syempre national draw gyapon, hindi mawawala. So yun lang po mga boss ang ating combination karon araw po ng linggo. At syempre guys, update na lang po ta sa mga susunod na araw. At syempre maraming maraming salamat po sa inyong panonood at kita-kits na lang po tayo sa mga susunod natin na video guys dito po sa mga tips and guide ni Boss Thor. Ayaw kalimot mga boss, kung bago lang po kayo sa aking uh, Facebook page, syempre mga boss, ayaw nyo kalimti ha, i-follow po ninyo mga boss si Boss Thor ha sa atong Facebook page. At syempre same di hapon sa atong uh, uh, YouTube channel. So mayroon tayong YouTube channel mga boss. So karon lang mga boss. At syempre maraming maraming salamat po, inuulit ko po sa inyo, at sana po maka uh, Target ta karon. Good luck mga boss. God bless sa inyong tanan.